Hey guys, I'm cooking sinigang na baboy. Yung ating ano ngayon, lunch ay sinigang na baboy guys. So niluluto ko na siya ngayon para mamaya ay kakain na lang ako. Init-init na lang tayo. And hanggang dinner ko na to guys. Lunch and dinner na natin to. Yung ating hinalo guys, yung gabi. Pinapalambot natin yung gabi, no? So, ang lapot na guys ng ating sabaw. Kita nyo yan. Tataba-taba natin guys. And hinaluan ko din siya ng buto. Ayan guys. Oh, para masarap yung ating sabaw.
So guys,
Luto na ang aking sinigang na baboy guys. Let's eat na. Oh, ang sarap ng taba guys. Oh. And ang lapot-lapot na ng kanyang sabaw guys. Lumapot na yung gabi na hinalo natin. Ang sarap guys. The best ang timpla ko ngayon guys. Ang sarap talaga ng aking sinigang. Kainan na guys. Let's eat.
so kain tayo guys. Dami kong kanin guys. Oh. Favorite ko kasi guys. Ang sarap ng aking kain ngayon guys. Dahil favorite ko ang sinigang.